Hi guys! Good evening. Shoutout sa inyo dyan. Dito kami ngayon sa Alfa Mart. Yan. Ayan yung counter guys. Ayan, yan. Bili na kayo guys. Maraming ice cream dyan. Sinong gusto magpalibre dyan guys? Lilibre ko kayo ng ice cream. Pero sa next year ko na babayaran. Charot. <laughs> Yan. Yan yung mga gamot sa mga UTI guys. Yan, mga chicherya. Gamot ng UTI yan guys. Maganda yan sa kalusugan. Kasi yan yung mga soft drinks. Yan, yung mga alak. Yan. Inom pa more. Shoutout sa inyo. I love you sa inyo guys. Good evening sa inyo dyan. I miss you. Papalamig lang kami dito guys. Yan. Ito yung sabon ko guys. Yan. Silka na green. Mabango yan eh. Mabango yan yan. Mabango yan. Yan yung gamit ko guys. Mabango siya. Kaso mahal yan eh. Bye-bye Regine. I love you sa'yo dyan. Shoutout sa'yo. Bye-bye Ate Ganda. <laughs>
<laughs> Oh, hindi ah.
Bye-bye guys.
Totoo yun.
I love you sa inyo dyan dalawa. Labas na kami guys. Mainit na dito sa labas. Tatawid na kami. Kasi maliligo na, mainit. Ang cute nga, ang liit no. <laughs> Ayan guys, yung bahay ng boss ko. Ayun oh. Dito na kami sa Elas Compound.
Napakadilim na naman sasabihin.
Madilim na naman ang paligid guys. Pasensya na kayo kasi walang ano. Ayan, lalagay na ako. Ayan, may fog na naman guys. Andito kasi kami ngayon sa Tagaytay.
Nay.
<laughs> Ayan. Andito kami ngayon sa Tagaytay. Sobrang lamig. <laughs> Sobrang lamig ng ulo nyo guys. <laughs> Mamaya mainit na yan.
Nilagyan mo ng pag.
<laughs> Mm.
Kunyari
<laughs> Hi, Ate Jing! <laughs> Lagi na lang tayo nagtatagpo, apat.
Kayo nga dyan, panay date eh. Eh, kami nga, naglalakad na. Kami nakatwalya pa nga ako eh.
<laughs> Sana all nagtatagpo. <laughs>
Nag-swimming kami.
Lagi na lang tayo naaabutan ni Ate Jing sa ano, daan.
Diyan oh, sa Starla.
<laughs>
Nakapag-swimming na pa tayo dyan, si Jing. Oo.
Ako hindi pa.
No.
Hindi pa ako nakaligo dyan.
Uuwi ka, basa, di ba? Pag uwi kami, dyan na lang kami naliligo sa bahay.
Oh? <laughs> Lalakad na lang, no? <laughs> Ay, nako.
Lapit na kami sa amin, guys. Lalakad na kami, lalakad na lalakad. Naglalakad lang kami.
Ito nga, may fog nga, no.
Ayan no, may fog.
Aba, napakalamig.
Kasi nandito kami ngayon sa ano, Tagaytay.
Tagaytay, tagaktak ang pawis ko.
<laughs> Guys. Sige na guys, diyan na yung bahay namin. No?
Nagkape ba naman ako pagkapait-pait?
Bye-bye sa inyo. I love you sa inyo. Good night. Love you sa three. Bye-bye. <laughs>